Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy gabay para sa Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn for October 5, 2023. Spirit Guide for Earth Sign, please. Oops. Oops. Okay. We have here the Eight of Cups, Three of Pentacles, and we have here the Strength, Reverse, Star, and the Page of Pentacles, no? For some of you, may mga nasimulan na kayong mga proyekto, nakapagsimula na kayo sa trabaho, and ayan, nangangapa pa kayo ngayon, no, sa mga nasimulan nyo ngayong araw. So, may mga bagong relasyon kayong napasukan or bagong business, ayan, at talagang ginagabay nyo pa yung mga kailangan nyong gawin dito, Earth sign. So, ayan, ang dami pa ring hope, ang daming, alam nyo yun, nag-hope kayo na sana maayos to, sana gumanda yung takbo ng negosyo, sana maganda yung friendship and relationship na pinasok ko or trabaho na napasukan nyo, no? So, ganun yung pakiramdam nyo ngayon, Earth signs. So, ayan, at ayan, no, ang dami nyo pang hinihiling, ang dami nyong, ayan, no, napakatibay nyo ngayon, Earth signs, no? Kumbaga, there's courage and determination, no? Yan yung pinapairal nyo ngayong araw na to, Earth signs. So, tignan pa natin. Oops. So, we have here the Moon. Okay. So, ayan nga, ang dami yung hope, no? So, ang dami ring mga kaganapan na, alam niyo yun, ang daming meetings, ang dami nyong ginagawa talaga, no? Napaka-busy nyo ngayong araw na to. So, kung ano man yung mga takot na nararamdaman nyo, pag-aalinlangan, ayan, i-set aside mo na yan. And ang i-priority mo ngayon, no, yung positive mindset. So, tignan pa natin.
We have here the Six of Water. So, there's some of you na may mga memories from your childhood na bumabalik ngayong araw na to, no? So, ang dami niyong pagmumuni-muni na na-e-experience ngayon, no? Panay, kung ano man yung mga pinagdaanan nyo from your childhood, ayan. So, gawin mong lessons yan, no? Para maging mas mabuti ka or mas matibay kang tao ngayon, Earth Signs. So, yung iba dyan, may mga hindi pa kayo, alam niyo yun, hindi pa kayo nakaka-move on kung ano yung nangyari sa inyo from the past. Especially nung mga bata kayo, may mga iba dito, inabandona ng magulang. Ayan, binuli. Ayan, at na, aano nyo siya ngayon, ano, naaalala nyo. So, we have here the Two of Air. So, may mga bagay din kayo, yung iba dito na hindi nyo mapagdesisyonan. Ayan, napaka-complex decision ba yan? At until now, no, nag-aantay na yung mga tao na nasa paligid mo sa desisyon, no? Baka ikaw na lang yung inaantay nilang magdesisyon. So, wala pa rin silang sagot na marinig or, yeah, marinig about sa'yo. So, kung ano man yan, kung ano man yung mga pinapangarap or desisyon mo sa buhay, para ba yan sa pangarap mo, gusto mo bang mag-ibang bansa pero natatakot ka, no? May fear kang nararamdaman and doubt. So, ayan, kailangan mo na rin mag-decide, baka tumatanda ka na, Earth Signs. No? I-follow mo lang kung ano yung pangarap mo talaga, huwag kang panghinaan ng loob dahil may mga, for some of you, no, may unexpected opportunities para sa'yo. So, we have here the Two of Water. So, yung iba naman sa inyo, yung mga nasa in a relationship, may ka-live-in partner, ano, mas lalo pa kayong nagiging close sa isa't isa. So, may mga kapatawaran din dito. Alam mo yun, susolusyonan nyo yung mga problema nyo in a positive way, no? Positive resolutions of the conflict, no? So, ayan, kung sa pagkakaibigan yan, business partner, ayan, mas mabuti ng, alam mo yun, nakapagpatawaran kayo sa isa't isa para sa inyong, alam mo yun, pinagsamahan. So, tignan pa natin. We have here the Empress. Wow, you are being protected by Archangel Gabriel, no? So, may abundance tayo dito, no? Lalong-lalo na kung mas pinili mong magpatawad at mag-start ulit yung pinagsamahan nyo, hindi nyo sinira, lalong-lalo na sa may mga karelasyon. Ayan, at magiging ang paiiralin nyo dito is yung positive mindset para maabot yung mga pangarap nyong dalawa. Okay.
We have here the Nine of Air. So, i-expect mo na kung ano yung mga worst na mangyayari pa, no? So, dahil ang buhay naman hindi laging positive-positive, no? Kahit nag-manifest tayo ng manifest ng positive life, positive mindset, no? Hindi pa rin natin maiiwasan yung mga negative na mangyayari sa buhay natin. Yung iba dito, no? Hirap na hirap makatulog dahil ang dami mo pang mga unfulfilled dreams and hopes and promises. Okay, we have here the Seven of Air. Plans that need revision. So, kung ano man yung mga pinagplaplanuhan nyo or mga plano ninyo, baka mas kailangan nyo pang i-improve, ano? Magpag-isipan nyong mabuti, Earth signs, kung ano man yan. So, tignan pa natin kung anong kailangan ni Earth signs. Okay. We have here the Knight of Wands. Wow, yan. Ano ka lang, no? Have courage and determination para kaharapin lahat ng mga struggles and challenges na kinakaharap mo ngayon. At ayan, napaka-brave mo nga dito, Earth signs, ano? So, talagang matapang mong haharapin lahat ng yan, no? Haharapin mo lahat ng mga problema, struggles, challenges sa buhay mo kahit mag-isa ka lang. Talagang ayan, lumalaban ka talaga sa buhay. So, tignan pa natin kung anong kailangan nyo. Earth signs. Psst. Ground yourself. Yung iba dito, kailangan nyong limitahan yung mga pakikisama nyo sa mga taong nakapaligid sa inyo, sa mga katrabaho ninyo. Baka masyado na kayong na-overwhelm, no? So, baka nadidistract na rin sila sa inyo. So, kailangan mo munang limitahan yung pananalita mo, pagkilos mo na mga inappropriate, no? So, ayan, meron din tayo ditong make a vision board. So, para sa mga patuloy na nangangarap, ayan, gumawa ka pa ng vision board mo, no? Para mas lalo ka pang magkaroon ng focus at hindi ka mawala na sa kung ano man yung kailangan mong pinagko-concentratean mo, no? So, ayan. And one more, please. Connect with earth, no? So, yung iba sa inyo dito, ayan, kailangan magnilay-nilay, pag-isipan nyo yung mga bagay na ginawa nyo ang negative sa iba, no? May nagawa ba kayong mali sa iba? Ayan, kailangan nyo magnilay-nilay, kailangan nyo baguhin kung ano man yung mga kailangan nyo baguhin sa pananalita, sa mga kilos na ginagawa ninyo, Earth signs, baka nakakasakit na rin kayo, no? Hindi nyo lang minsan naoobserbahan yung sarili ninyo. So, yun lamang, Earth signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!